Hi guys! Nandito tayo ngayon sa farm at may nagbigay ng blessing para kay Sisi! Ayan, bigay na natin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen!
Ano naging?
Ayan! Bigay sa'yo ni Tita Ma!
Kay Frank kay kagina kay Panra.
Ha? Ha?
Ikaw kay five K ra pang ramen.
Magali yata sa kagbakag ang ten K. Ayaw na bakag.
Yawa. Sabi na five K na doon.
five zero.
Tita Ma, ilang di ilan doon. Visit mo si Bakang. Bayad mo sa bag
Apa ay sige pa buwang
Iba, oh,
siguro.
ka ba?
bayag yun sa bag. Thank you, Tita Ma, sa mga bag na binili mo para sa aming mga parents.
Tawa may katawa.
Thank you, Bakang, kasi may, may kulang pa kasi Bakang sa akin na fifteen thousand going going on na.
Thank you, Tita Ma.
Oh.
Nakuha!
Going to Hong Kong kasi may utang si Bakang sa akin twenty-two thousand.
Ay kay uy may ako.
Pamasahe and ano, pamasahe and basta mga hotel-hotel. Naka sa pagtupi-tupi niya dito sa paglilinis niya dito.
Taraway mong prank na. Taraway mong prank na unsa na.
Meron niya siyang seven thousand na nabawas kada magugas-hugas, lamo-lamo.
Ayun ka uy. Ako may ruling.
Huh? So fifteen thousand na lang ang kulang ni Kasi.
Wala ito talaga.
Thank you Kasi, five na lang kulang mo. Tapos nagkaon ka karon plus two hundred. So five thousand two hundred mo.
Nadaot sa prank kang.
Ay, okay.
Ano ko?
Sorry kang.
Thank you so much, si Tama. Nakabayad na po si Bakang ng utang. Ano, ano?
Yay! Thank you, Tita Ma.
Thank you, Tita Ma.
Ano?
<laughs> Natukan.
Mana kamera, wala kamera.
Natukan.
Wala na siya na.
Ah, andito na
Kaya kayo bagabagay ka.
Lain daw ba ka?
si Dodong Kano. Pogi. Ready for party-party mamaya.
Alam, gisulod na.
Sasama po
Mag-party niya ray,
Kang tanaw si Bakang
siya.
mag-party.
gisulod.
Yes.
Gisulod na lang.
Uban ka sir?
Ha? Wala ko kabalo ka na kay utang.
Mag-party niya ray.
Uy, pag-ilis na mo si Kano, ah.
Naman si Shuma.
Nakailis na.
Ilabo. Dokchi, oh.
Yung guwapa. Guwapa mo kay Chuchay.
Ibalik na niya kang. Ibalik, ibalik na kay nagilaka si Bakang. Iyatag na kay nagilaka si Bakang. Ay,
Gusto mo na pang rolling? Doon kailan ka na pag rolling rolling dito.
kasama namin si
Hello guys! Ayan, ayan, eto po, hawak ko ay isang bag na uh, gustong-gusto ni Ria, kaso hirap siyang bilhin.
Hello!
Kasi wala, wala pa naman kasing sahod, tsaka yung pera niya, budget lang for Diday. So meron tayong isang follower na binili niya for Rea Feelingera at si Ate Marie Villarosa from Germany.
Ate Marie!
Thank you, Ate Marie. Ito yung gustong-gusto talaga ni Ria at binili ni Ate Marie para sa iyo.
Sana Bet na bet ko to.
Unboxing mo, Day.
Ito yung kagabi, di ba?
Oo.
Labra.
Inspired by banana.
Look! <laughs>
Ay, bongga! It's a banana boat Prada.
Diba? It's very pretty.
Mga gamit niya ngayon.
Ate Marie, thank you for this. Alam mo, bet na bet ko to, Ate Marie, sa totoo lang. Pero syempre, kailangan unahin yung unahin, di ba?
Mm, unahin si Diday.
Pagkain. So, alam, wala lang. Sobrang ano ko, bet ko talaga siya.
Ano daw, Day? Easily.
Gusto ko talaga siyang bilhin.
Pwede siya i-adjust, Day, ha, yung strap.
Ayan, oh. Ate Marie, salamat. More blessings, Ate Marie. Tingnan natin sa loob kang.
Oo.
This is for cellphones, mga pera.
Ah, so, eh, ito yung pinakamaiksi na strap. Kung gusto mo mas, maha- mas mahaba, dito ka.
Ah. Ah, wow.
So, pwede ito mga tatlong cellphone, lipstick.
Bongga. Ito talaga kahapon ang ano ko, pinunteriya ko, pero ayun Ate Marie, binigay mo sa akin. Sobrang salamat talaga, Ate Marie. More blessings. And
Thank you, Ate Marie. Ingat ka dyan sa Germany. God, uh, sana bigyan ka pa ng more, more blessings.
thank you, thank you so much. And thank you, Kang.
Yes.
Dala na siya halin. Thank you, Ate Marie. Yes. Getting ready na po sila kasi aalis na sila. Siyempre, eto yung mga makakasama. And ang event ni Brenda later is etong, asa na yun?
Dili.
Hindi, anong oras yung event?
Asa? Nawala.
Ato man tayo lantipidan.
Nawala lagi diri.
Pwede mo una ko ugma.
Nawala.
Ako pag umana ko sa college kaya
Ano sila, um, magpa-fashion show siya sa Mags bukas, and then mamaya is meron siyang i, parang ipopromote doon.
Bayaan?
So, sa syudad lang naman dito sa amin, sa may C D O, napakalapit lang.
Solo magid mo murag flying.
So, later mamayang gabi is mag-gimmick-gimmick kasi Higalaay Day kasi sa C D O.
Tara manghud dito. Uli kay na si mama natipidan. Sindon ba ako ni Bandoy?
So, maraming event-event. So, bukas, meron siyang makakasamang mga artista sa Ketkay Mall. Abangan ninyo sa mga taga C D O dyan. Meron, merong fashion show sa Magsalem Ketkay Mall with Brenda and mga celebrities, also mga artista from Manila. So, abangan natin yan. So, ako naman is pwede naman akong pumunta bukas if ever gustuhin ko or mamayang gabi. Sobrang lapit lang din naman. thirty minutes away lang dito sa amin yan through bus or motor. So, napakadali na lang kung pwedeng um, pumunta. Dasa! Pak, Inday! Go, Day! Hala. Be, likod! Likod!
Si Inday po ay kasali sa Mags.
Ayun.
Sali ka dahil sa Mags.
Yes.
Blades, oy.
Blades na siya.
Di.
Mags! Lahi nga Mags! Lahi nga Mags! Mags. Ma <laughs> Lahi nga Mags.
Sorry yung bag.
Yay! May pa-costume si Mama bukas si Brenda.
Ha?
So, abangan ninyo yan sa mga video-video.
Ara day. Tihana day.
Di ba, Kang?
Asa?
And ang ating tindera at ang businesswoman ngayon is relax muna siya until tomorrow. So, pag uwi, live na naman.
Dili mo ban si Argel?
Dili.
Ikaw dili. Hindi pala sasama si Ria Argel.
Oo.
Ah, bukas na raw. Wala na.
Bukas na lang if ever.
Uy, mag-share ko.
Pwede naman kaming pumunta eh.
Ano pa si Melmar nagkaon?
Napakalapit lang.
Diyan, mauban daw ka?
Apas ra man gud siya.
Di mo ko anak. Ato daw ka?
Ah, okay, okay. Okay ra kayo, Mar, no?
Gilmar pa ba?
Kaya naman punta Mar, di ba Mar?
Ayan, sila-sila lang ang pupunta.
Jel! Magdungan yata.
Hindi ka mo ba? Oray?
Ako sa sila.
Mag-prayer meeting kay sila.
Kaya naman gud gay uy.
Mugaling
Doon naman, Jude. Pwede naman mo apas.
Doon na mong na.
Ay, napagkuhan, Jijig. Awat-awat sad ko. Ba na dito?
Ako, ma'am? Yan ako. Ano pa ko?
Kaya kuan man
Hindi ikaw, si Brenda day.
Ano?
Ay sa ba
Brenda magod.
Dili ikaw.
asa tong taga Dipolog nay magpa-picture.
At picture daw kay Inday Ligaya.
Ako sila.
Si Brenda.
Unya pa sila alas kwatro man.
Maulaw man ko, ma'am.
Hindi kaya man Si Brenda day, dili ikaw.
Hindi Ligaya man ang gisinggit. Hoy, don't forget sa atong food.
Relax lang sad mo.
Ay, panay pagkaon.
Ay, si Bateng na po yung papakuha ko, Ma'am Chon. Ayan. I-chat, eh, ikaw na bahala sa ano ha, kukunin sa S M later.
Isa na nimo ang kuan?
Isan na ko karon sa imo ha.
Okay.
Ah.
Ma'am, ako'y panty, magpan
Ugay ba na oy?
Ma'am, oh, kami sabay ni Kuan.
magpalit kong panty sa Pugon.
Kami sabay ni
Oo, oh, pero ako panty sa Kimaya.
Alina mo
Akong boots bread.
Ako, ako,
ma'am, picture na.
Sige na, kay manlakaw na
Tambal bisino
maulo ma'am.
sila.
Bread, akong
Ang anak ko
Hindi man
boots
yan ka.
ikaw.
bread.
Arvin.
Si Brenda man.
Baka.
Uy, ginoo ko.
Nana ko dahil kami nana.
Nay ani pro lahi. Pwede mo na marisdan.
Ambot kayo mo ay, grabe.
Ah, cellphone di ay.
Para Manila na mo.
Milmar, wa pa ka nag-ili. <laughs>
Kung charger ka type C.
Ang ngayon na lamang dili na Surigao kay Surigao na.
Ay, gaya nga. Uh, unsay Tagalog sa muapas ga, Marian?
Ah,
Habol lang ako.
Hahabol, hahabol lang kami.
Habol.
Kasi thirty minutes to forty minutes lang naman yan guys, from dito sa Hinaguan. And doon kasi sila matutulog, guys. Kasi nga eh, mag-chill-chill later sa gabi.
Pakayang.
Ah, dili pa ko.
Kanang i-ate na kay Dunabi, naata gyapon ba video na.
Nag Android ba ning ako? Ah, di ba ni sel ay mangita lang ko og kuan. Ay, si Milmar na lang. Ah, si Mermal Mermal Mel.
Wala lagi wala pa mo si Duna. I-video lang to ba? Na inato gyapon ba? Ano, bigyan niya Ate Marie.
Guys, mag-ingat ha, mag-ingat, mag-ingat kasi ang,
uy, nag-ulan daw si D O.
Asa to sakyan ba?
ang mga necklace, ang mga gold. My gosh.
Kanay mo ka di ay mama.
Walay jeep karon kay ang jeep alas tres.
Daghan baya kawatan karon dito sa Cagayan.
Bas, bas, bas.
So pagbantay sa lakaw-lakaw.
Mas daghan mi naog kawatan.
Ganahan ko bus, I love bus.
<laughs> Moapas ako ugma mang or unyang gabi eh.
Alas tres pa ang jeep sa like.
Mamayang gabi with my love, with Mark.
Mar ha? Mar!
Maybe lang, maybe.
Mar! Pa-unbox din sa'yo, Mar.
Uy, napamas ka, no?
Apat na lang.
I'm sure ko.
Ala si si Dudong. Wala.
Be.
Patayo or ay pa
Si Milmar ba kung yan ang giligo kita no man ang taas siya sige nga nga. Yawa kay dugay kayo.
Ito na lang ka kamaligo, Mar.
Gay na naman sige gulatan no.
Dito na lang ligo, Mar.
Ang dugay-dugay naman dito na ka maligo.
Dito na ako ligo.
O, kay gabi, pabantabang.
Pagpakya man tag multika pag amo dito maligo pa man sa magtulo tag room kay mag-vlog pa man alas singko pa man adto tag kay atara na.
Ay,
Kamasanay naman kasi mga bawak ka alin na.
fresh. Yung mga actually ha, fresh ka. Wala yung mga...
Alin na, Mar, uy.
Ayun nag-apas kung ikaw rin sa luwi kay ka. Konsensya mi.
Dali naman.
Wala yung magkuhan ko.
Kamo ang inong dyan ano nagdugay mi.
Sorry kayo.
Naratong giulat nga taga Dipolog, piste.
Ay, taga Dipolog mo ba?
Bilat talaga sa bag.
Ito rin, kauban.
Ah, Oras ang Dipolog.
Ma'am, ganahan ko sa imong bag, ma'am.
Wala siya kabalo, Cebu lagi siya.
Kaya tagay. Ay, Cebu.
Ma'am.
Ay naman, magsakay na sa kuwan. Pwede mag-multicab? Pacquiao?
Pila na ka ba?
trese ka, trese ka.
Pwede.
Guys, amping!
Bye!
Amping. Ang mga necklace, jig-jig, please lang.
Ha?
Bantay. Ang mga necklace, mga alahas.
Oh. Take na ni.
Bye, Day.
Bye.
Abangan niyo po sila sa C D O later. Ayan na pak um, mga candidates.
Bye!
Bye! Hello.
Bye!
Mang, tsada imong kuan karon mang kay nasikan no.
Ano to na?
Bye! O, kami na ni Arjul natira. <laughs> At syempre, ayan na si Milmar nakahabol. Mo ba na siya sa inyo? Dahil tayo na lang natira dito, tara samahan niyo ako bago ako umuwi. Tara maglinis-linis muna tayo para mawala yung mga kalat. Let's go.
Napakalakas ng ulan. Ginoo ko, kahit maulan, ayun si Argel naglalaba. Jel! Ulan kayo! <laughs> Kani, naglalaba po siya kasi bukas, kasi bukas maraming guest dahil Sabado. So, mas mabuti nang maubos na lahat yung mga labahin. And ayan, hanggang dito na muna tayo guys. At ako'y aantayin ko muna kung titila ang ulan, medyo hihina bago tayo uuwi ng bahay. And hanggang dito na muna tayo. Bye-bye and mag-ingat tayong lahat ha. See you tomorrow. Bye!